Naiwanan ko yung aking selfie stick. So today, <laughs> kamay-kamay muna tayo. Ayan, nawa. Naiwanan ko yung aking selfie stick. Halata tuloy ito. I hope there's so few people inside. Oh, there's a few. Okay. Mm. I'm just starting my registration journey inside. But for now, I will turn off the camera because the camera is not allowed inside. So, maluwag po ngayon dito sa fifty-four B. <laughs> Wala masyadong tao. Wala masyadong tao. Sana laging ganito ang B I R. So, sa mga gusto pa po interesadong humabol pa para sa registration ng business ngayong twenty twenty-four, napakaluwag po ng fifty-four B. Pwede nyo pang P M agad-agad. Mahahabol pa natin yan hanggang next week. So, next week, baka may pasok pa. Tapos sa twenty-six hanggang twenty-nine, alam ko may pasok pa din. So, sa mga gusto mag-business registration, samantalahin nyo na po itong araw na ito para magkaroon po kayo ng C O R agad-agad. Lalo na sa mga nag-online business dahil next year, pamorningan na naman po ang pila rito. So, wala naman ng kaso kung magpa-register ka ngayon o sa January. In terms of B I R, wala na pong kaso kasi wala naman ng registration fee. So, ang pinagbabasihan na lang po is yung thirty days, uh, upon registration ng D T I. Yun na lang po ang pinagbabasihan ngayon ng B I R kung mapipenalty ka o hindi. So, sa ngayon, pag-isip-isipan nyo mamaya, update ko kayo kung anong ano na lagay na ng papel ko doon kasi nasa onet po yung papel na nire-register ko. So, mamaya update tayo ulit. Mamaya. Bye-bye. Hello. Saya-saya.
So, na-fix ko naman ho lahat ng problema. Ang problema lang, yung mismong printer ang may problema. Nawalan po sila ng internet. So, <laughs> ngayon, pupuntahan po namin sila para lang kunin yung sample.
Hindi mo ginawa ng sample. Pero kung ginawa mo na ng sample, dapat meron ka ng second ano.
Hindi, hindi ko nga alam na, kasi ganito kasi yon. Hindi ko kasi alam na kino, pagka branch, eh gagawin na rin nila yung A T P. Kaya nga ang dala-dala ko pang C O R lang. Ngayon, natutunan ko, pag pareha sila ng R D O, dapat meron ka na rin sample na dala. Hindi ko alam yung first time lang ako nagkaroon ng ganyan. Yung parehas ang ano, parehas ang R D O na may branch. Kasi mostly kasing, ha? Mostly kasing ina-apply ko, ano, sound trip tayo. Pang masarapan. So. Boss, balik na lang ako ha. Mostly kasi nilalakad ko kasi yung mga ano, yung mga magkaiba yung R D O. Ang nangyayari kasi doon, pagka magkaiba yung R D O, babalik ka pa sa mismong ano, babalik ka sa main, doon sa pinaka-main nila. Eh ngayon kasi, yung main at saka yung branch, isa lang ang R D O. Eh sabi nung babae, i-apply daw. I-apply na lang daw sa kanila yung ano, kailangan daw ng sample. Naku, sabi ko, patay. So yun nga, kukunin natin yung sample niya doon sa mismong printer. So tatakbo pa kami ng mga sampung kilometro nito. Tapos babalik kami uli sa fifty-four B para lang doon sa number. Pero naasikaso na naman kami. So wala na naman problema sa asikaso. Okay na naman. So ano lang talaga, sample na lang ang problema. Pati yung mga babayaran, okay na din. Wala na problema sa babayaran. So yun na lang tayo sa sample layout na lang. Pag naibigay sample layout, antay na lang, magre-release na din. Oh! Paspasin na natin to. Kasi nasa Kawit kami ngayon, pupunta kami ng Bacoor. Para lang kunin yung kapirasong papel na yun. So talagang mabilis ang paspasan po ito. Sabi.
Ngayon pa nawala ng internet, yung magsesend na lang. Sana kapag kasi kahit nawala ng internet. Ang maganda lang, ang pinakamaganda lang nito, hindi ka na magpapaprint ko sa overpriced na printer sa Kawit, sa fifty-four B. So yung isang print is forty-five pesos. So hindi na, magagas ka na lang ng forty-five pesos. <laughs> Parang wala kang takbo, parang parehas gastos ah. Yun talaga. So, sabi ko nga dito sa aking kasama, eh, kain na rin kami doon sa kinakainan namin para pagbalik, busog, tulog na lang. Pero pinakagusto ko lang sa fifty-four B, pwede kang matulog eh. Ang ganda ng, ang ganda ng waiting area, sarap matulog. Pag nandyan ako sa fifty-four, fifty-four B, masarap ang waiting area nila. Laruin ko lang, fifty-four B. Maganda yung signal ng data, malamig, maluwag yung upuan. Kung nasa fifty-four A ka, wala nang data, hindi pa maluwag. Pero malamig din. Kaso nga lang, hindi, walang data eh. Walang mong paantok. So, nandito na kami ngayon sa ano, sa may papasok na ng Binakayan. Hello. So, na-traffic pa kami. Nandito na ako sa Binakayan. So, ilang taon na, ilang taon na lang. Ilang talon na lang. Malapit na kami sa, ay, Bacoor. So, yun lang. May namatay. On the lens. Sa, uh, dito, dadaan pa kami sa mga... So, pagkatapos lang, makuha lang to, uwi na. So, mamaya, update ko kayo ulit. Oh, yeah. Ayan, mag-ingat kayo rito sa Imus. Mga hams dito, walang kulay. Gulat ka na lang, hams na. Oh, bilis mo, bilis mo. Ayan, oh. Oh, kung malabo ang mata mo, yari ka dyan. Ang bilis mo. Oh, aksidente ka niyan.
Ayun, putik. Talagang hirap talaga rito. Ayan, may kulay na to. Yung iba dito kasi walang kulay. Ayoko nadaan dito, lalo na paggabi. Paggabi rito, talagang buti sa ulado ko na lang itong lugar na to. Yan, no, dapat kahit man lang sana ganyan na puro orange, pwede na yan. Hindi yung wala talagang kulay, as in kulay simento. Kamukha nito, oh. Oh. Hindi mo malaman kung hams o butas eh. Ito, oh. Ang ano, kung mga small displacement lang ng motorcycle ka rito, talagang mababaldog eh. So malapit-lapit na kami sa printer mamaya is tatanong, kukunin ko na yung sample. Papasok na lang ako sa loob ng compound. Kasi nasa compound kasi yun dito eh. Ang style kasi ng biyahe doon is Bacoor, Imus, tapos Bacoor ulit. Ganun. Napakalaki ng Imus. So, mamaya uli, uh, update tayo paglabas ng highway. Alabas na kami ng highway nito eh. Po. Ang bago, kailangan talaga ng sample. Sabay A T P. Eh yung branch, akala ko C O R lang tapos panibagong apply na yung A T P. Padadaanin ko nga lang dapat sa Oros eh.
Register ka ngayon, seven, ah, eighteen. eighteen ka. Ang bablangkuhin mo dyan yung pinakadulo. Yung taxable two.
Taxable. Taxable, ta oh, taxable year ito.
Yan, bablangkuhin mo na yan kasi ibig sabihin, nilalagyan mo ng expiry date yung box mo pag, uh,
Ah, okay. So ito na ang lalagyan ko, taxable year from.
oo.
Kung kailan register.
Ang taxable year from is isang taon yun. Ang, ang date niyan is twelve thirty-one twenty twenty-four. Pag next year yun, twelve thirty-one twenty twenty-five.
So ang kukunin ko, ilalagay ko rito,
Yung from lang, yun ang lagyan mo.
o December,
December thirty-one, twenty twenty-four.
ah,
Walang two. Pag nilagyan mo ng two, eh, may expired yun kung ano ba, nilagay mo twenty twenty-five, kukuha ka ulit. Sige.
itong validity per year.
So ito, nakuha na natin yung sample layout na galing doon sa printer. So may konti pang mali at pina-adjust natin kasi mahirap na. Medyo may kalayuan din ito. sampung kilometro din ang layo nito papunta sa Kawit sa fifty-four B. So sa ngayon, wala talaga silang internet. Naka-town server talaga sila doon. Pati yung kanilang P L D T, kulay pula ang nagkiklik. So balik na kami sa fifty-four B ngayon para tapusin na natin yung transaction doon. Pero bago kami bumalik, kain muna kami, kakain muna. Siyempre, saan pa? Sa Siopao na naman. Kung saan mura ang pagkain. Yung ganda naman ng jeepney na yun. So, hindi na kami bumalik sa dinaanan namin, traffic. So, dumaan na lang kami dito sa may shortcut, dito sa may S M Bacoor sa likod. Para, ano, itong shortcut na to eh, located doon sa may, kung alam niyo yung sementeryo. Yung Angels, uh, Eternity, Eternity ba yun? Yung Angels. So, tingnan nyo lang doon. May katapat yun na parang iskinitang maliit. Pasok lang kayo doon. Yun yung shortcut palabas doon sa may S, doon sa may highway. Mapakita ko sa inyo mamaya. Diretso lang naman to. Pag na, basta diretso nyo lang itong kalsada kung saan sila na diretso. Kasi may kalsada doon na hindi asfalto. So, hindi doon ang daanan. Alam ko hospital yun eh. So, <laughs> hindi ka doon. Dito lang, diretso lang. May mga kasunod ka naman. Sundan mo lang yung mga kasunod mo. Lahat kasi yan, palabas ng highway. Ano, kita niyo may ambulansya. So, doon kasi sa, doon sa hindi aspaltong kalsada, yung parang ano lang, yung kalsada lang siya. Ang alam ko, hospital yung dulo nun. So, dire-diretso lang natin yan. Marami lang humps dito, tsaka masikip. Lalo na paggabi. Ang daming tricycle dito paggabi eh. So, di depende rin kayo sa oras ng paggamit sa mga shortcut-shortcut sa Cavite. So, pagka ganitong oras, kailangan ka. Pag ganitong oras, wala masyadong tricycle kasi hindi pa naman naglalabasan yung mga taga-S M. So, pagka naglabasan na yung mga taga-S M, marami na ditong tricycle. So, pagka mga bandang alas singko, huwag ka dadaan dito. Yari ka talaga. Uh, Excuse me. Uy. Mga bata.
So, yun na yung highway paglabas. Highway ito, papuntang Binakayan. Kaso masikip at saka ang dami nadaan dito na may mga jeep pa. Yan, yung talyer ng jeep. Kaya huwag kang dadaan dito pagka bandang ano, bandang alas singko talaga. Mayayari ka rito. Eh, ano pa lang naman ngayon, alas dos pa lang, two forty-eight to be exact. Uh, okay pa, okay pa dumaan. Ayan, oh. Mga ano rito, patay ang oras. Habay uno pala, ang labas. Habay uno. Bacoor. Ah, Tirona Highway pala ang ano natin, nilabasan. So, pagka kumanan tayo, S M Bacoor. Pagkaliwa tayo, pupunta tayo ng Binakayan. Tirona Highway pala ang pangalan mo. Sa tagal-tagal ko nadaan dito, hindi ko alam Tirona Highway. Let it go. It over all the ways of the world. May mga short break, so going to Kawit fifty-four B para matapos na yung proseso. Nandito kami sa Middle Medation, Medation ba yun? Medation two, two B. Kakanan tayo dito para makalabas tayo sa highway. Sa tre-, Terreno Balimbang Highway. Terreno Highway. Sa highway ng Kawit, malapit na kami sa fifty-four B again and again and again. Isang oras din kami nawala. Umalis kami sa B I R mga two forty-eight. So three thirty-four na. So pabalik na kami ng ano, three four, ah, three thirty-three. three thirty-four kasi sa relo ko eh. So pabalik na kami nito. So almost, almost one hour din kami nawala. Almost. Okay, let's go back to fifty-four B. Pabalik na kami uli ng fifty-four B. So yun, yun nga. Kompleto na kami. So ibibigay na lang namin ito doon sa counter ten.
So, okay. Out na kami. Time check ay five sixteen.
Silip ba tayo?
So, now ay uuwi na kami. So, tapos na po ang trabaho. Ito na kami sa parking lot para mag-asikaso ng mga belongings namin. Tapos, mag-ano tayo. Nakuha na namin pala yung ano, yung Z-Learning Center. Ah, sir, kung nakikinig ka, nakuha ko na yung Certificate of Registration nyo. So, mamaya ko na lang po isi-send at kakalabas ko lang po ng B I R, five eighteen po. So, kaka-release lang. Nagkaroon pa kasi ng konting deliberation kung bakit daw aalisin. So, in-explain ko naman sa kanila na um, kumuha na kayo ng professional teacher para sa mga estudyante. So, yun lang po ang update ko sa inyo. Mamaya mag-update, mag-asikaso lang kami sa parking lot. So, goodbye.
Okay, tapos na po kami mag process dito sa R D O fifty-four B. So today nakapag-process kami ng businessregistration at on that day nakuha naman namin siya ng ano, nagpalipas lang kami ng dalawang araw din, binalikan namin siya. Tapos sinabay ko na rin dyan yung kay Learning Center. So pagka-claim namin nung pagkapasa namin ng registration, kinlaim ko naman yung C O R kasi kailangan lang naman nun is yung proof of location. So for today's vlog, nakapag-process po tayo ng dalawa dyan sa Kawit. This video is filmed last December pa. So hindi ko lang na-upload agad. Then dito ko natatapusin yung video. So this is Brian saying na manalangin bago magmaneho at keep safe, ride safe. Maraming salamat po at sana manood kayo uli sa susunod nating video. Bye-bye!